Hello mga kalas, dito na kami ngayon sa Abu Dhabi International Airport mga kalas. Ah, karating namin. Ito yung una naming connecting flight galing Maynila mga kalas. Bali, papunta naman kaming Madrid, Spain. Ah, maya-maya pa man yung open ng information sa gate. Maya-maya pa kasi karating lang namin. Hinihintay namin yung kung anong gate kami pupunta. Kaya wala pa naman. Eh, pasyal-pasyal muna kami rito. Ganda ng ano dito amigo, mga kalas oh. Yung airport ng Abu Dhabi. You know? Lakad-lakad muna kami mga kalas. Tingin-tingin lang muna kay wala mang dollar. Kaya pasyal-pasyal muna kami mga kalas. Tingin-tingin sa mga magandang view ba. Hanap kami ng upuan mga kalas. Mga kalas oh. Mahaba dito ano nila dito. Ah, airport. Mga kalas, dito namin kami ngayon sa ano mga kalas, sa airport ng Madrid, Spain. Kalalabas lang namin sa eroplano. Ito yung airport ng Madrid, Spain mga kalas. Karating lang namin. Ito yung pangalawa naming connecting flight. Abu Dhabi to Madrid, Spain. Tapos yung Last namin na connecting dito sa Madrid papuntang Caracas, Venezuela. Doon kasi kami mag-join sa Puerto Cabello mga kaalas. Ngayon, punta kami muna kami sa immigration. Pa-check muna kami doon. Ano pa naman ngayon mga kalas? Mahaba yung tambay namin dito kasi mamayang gabi pa yung flight namin. Mamayang hapon. Eh, oras, oras ngayon dito sa Madrid, Spain is mag eight o'clock ng umaga. Kaya mahaba yung standby namin dito ngayon mga kalas sa airport ng Madrid. Pero okay lang kasi binigyan man kami ng ano mga kalas, binigyan kami ng allowance sa opisina, kaya mayroon kaming ano, mayroon kaming pambili ng pagkain dito pang tanghalian kasi sa eroplano binigyan kami ng almusal doon eh. Mamaya pang tanghalian meron kaming magasto kasi binigyan kami ng allowance sa opisina. Kaya okay lang mga kalas kahit standby kami ng matagal dito. Ayos din kasi ano kami mag makapasyal, makatingin-tingin sa magandang tanawin dito sa loob ng airport ng Madrid, Spain. Ngayon lang ako naka ano dito mga kalas, naka-connecting flight dito sa Madrid, Spain. Kaya ganda pala yung ano din nito, yung airport. Ayos din. Yun yung ibang mga kasama namin, no. Sa aeroplano yan. Yung iba yung connecting din. Punta sa ibang lugar yan sila. Pero yung sa amin, ano, punta kaming Caracas, Venezuela. Kaya magpaano muna kami. Magpa check kami sa immigration.
Mga kalas, dito kami ngayon sa bus mga kalas, service namin, no? Papuntang Terminal, Terminal one pa no? Punta kami Terminal one. Hinatid kami. Yan, tagal-tagal din kami nag-antay kanina kasi ito yung hinintay namin, yung bus na service namin papuntang Terminal one. Kasi doon kami mag-antay sa Terminal one dito sa Madrid Airport sa Spain mga kalas.
Ito mga kalas, nakapila na kami mga kalas papuntang Caracas, Venezuela. Ito yung last namin na connecting flight mga kalas dito sa Madrid Airport papuntang Caracas, Venezuela.
Ito mga kalas, oh, ito yung sasakyan namin papuntang Caracas, Venezuela, Air Europa. Grabe mapila mga kalas, oh. Ito na yung last namin na ano mga kalas na connecting flight. Dito tayo kay kuha man tayo.
twenty-three, no?
Oh, dito tayo.
twenty-three, thirty-three, oh.
twenty-three. Laki na na aeroplano din mga kalas, oh. Haba ng pila mga kalas. Dito mga kalas, dito na kami sa Caracas, Venezuela. Karating na namin. Dito kami ngayon sa mag-claim ng baggage kasi hinintay pa namin, wala pa eh. Ito, tagal.